Teka, parang naiba na yung ano, yung hawakan, yung handrail. Nasa gilid tayo ng Manila Post Office. Nag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Wala mga ano ngayon, mga vendors. Ito na yung niligay ng mga kawayan. Ayan. Tara. Ah, eto, hindi pa pala ito nakatanim. Ayan. Ganda oh. Ito, yung hagdan. Ayan. Kulay dilaw to dati. Ginawa ng gray. May mga ilaw yan sa gabi. Doon ang papuntang MacArthur Bridge. Oh, wala na yung mga ano talaga, mga tambay, mga street dwellers dito. Teka, parang naiba na yung ano, yung hawakan, yung handrail. Oh, akyat tayo doon. Ang laki na yung ginanda ng ano, Esplanade kumpara sa dati. Ano lang yan eh, plain na mga ano lang, railings lang nilagay. As pinalitan ng mga classic na design. Ayan. Ganito lang yung dati oh. Ah, nawala na yung ano. Merong ano dito, nilagay na classic na ilaw, tinanggal. Oh. Ayun. Ayan, unti-unti nang nabubuo uli ang Manila Post Office. May pintura na. Pininturahan na, ano, kabayan.
Nakabike lang ako. Yan. Ganda. Yan. Hindi na makakaporma yung mga pasaway dito sa Esplanade. Yung mga ano na, police at guards. Oh, tama. Ginawa ng paano, patusok. Para hindi na maano, no, maupuan. Ayan. Ginagawang ano lang, no, upuan. Sana. Pag umupo ka dito sa gilid, pwede ka mahulog sa ano eh, sa ilog. Hindi pa pwedeng pasyalan dito. May ano pa, may cordon. Ayan, merong ano, may hagdan. Dalawang level. Meron pang isang ano dun eh. Ano tawag dito? Platform. Ayan. Ayan, walang mga bangka ngayon. Ayan. Pwede rin maglagay ng ano dito, ng mga classic na mga anchor o bollards. Maitim ang kulay ngayon ng Ilog Pasig. Ayan. Pero walang mga basura. Ayan. Mga ibon. Yun yung napakagandang Jones Bridge. Ay, teka. Ah, ganito magiging itsura nun. Ganito. Ito tapos na. Ala eh. Mga ginagawa pang slide to eh, no? Ito na. Magiging ganito.
Ito na yung likuran ng Manila Post Office. Ayan. Mga ano lang to dati, mga ano, tiles. Pinalitan na. Dalawa. Ayan, may mga basurahan. Biodegradable at non-biodegradable. Ayan. Mga ano to, no? Kalachuchi. Mumulaklak na. May pandanggo sa ilaw. Ayan. Ang laking improvement kaysa sa dati. Ayun. Dun pa. Sarap pamasyal, ano? Ano nga lang, sa may bandang C5, nag-uumpisa na rin para ano, no? Mabilis matapos. O kaya sa may ano, saan ba yung wala masyado? May bandang Estrella, Pantaleon Bridge. Ganyan lang dati yan. Flat lang. Ginawang upuan. Kaya yun. Dito hindi pa gawa. Tama tayo. Ah, dito may konting mga basura. Ayun. Ang dami pa doon. May mga ano pa doon, street dwellers pa doon sa malapit sa MacArthur Bridge. Ah, doon. Ah, may, yun pa, may mga ilalagay pang ano, mga pandanggo sa ilaw na ano, mga estatwa. Ito hindi pa. Yan. Naharangan lang ng mga kable. Ayan. Ito hindi pa napipinturahan. Kita pa yung sunog. Ayan.
Ah, hindi siya yung ano, no, yung sprinkler. Yan ang mga ganun, iba, mga bayan. Grabe, no? Sana magawa nga talaga agad para mabawasan yung mga nagmumotor, mga sasakyan. Ang lapad dito. Pagdating doon sa ilalim ng Jones Bridge, lumiit. Ayan, mga ano to, 5 meters ang lapad. 5 to 6 meters. Ayan. Yung dating Esplanade, ano lang, flat lang. Ito, may mga parang terrain. May papataas, meron pa baba. At meron pang isa ditong hagdan. Ayan, hindi pa pwedeng puntahan. Pwede pa doon, no? Gumawa. Kakaroon din ng ano dito, ng ferry service, Escolta, Plaza Yuchengco. Ayan. Buti na lang hindi masyadong mainit. Kahawig din ng ano, no, ng Jones Bridge ang mga balustre at mga ilaw. Sa Jones Bridge medyo pa ano eh, papahaba. Dito pabilog yung mga ilaw. Ay, hindi pwedeng puntahan ngayon to. Sarado. Ayan. Ah, grabe.
Tara. Baba na tayo. Wala nga, pag natapos to, pwede ka nang magbike mula sa may bandang Rizal papuntang Baseco na. Ang lupit. Ayun, yung parang ano, cherry blossom. Ito nyo yun. Daanan to ng mga ano, traditional na jeep papuntang Pier 15. Ayan, ang update natin. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like, at comment na kung bago pa lang po kayo sa aming channel. Ito yung CR, restroom. Hindi pa siya nagagamit. Ano lang, maliit lang yung restroom. Ito hindi pa naayos. Extended na ang Intramuros. Pwede nang isama sa ano, sa pasyal. Kung galing kayo ng Intramuros. Ang ganda oh, mga kabayan. Parang cherry blossom. Ano kaya ang pangalan ng mga halaman eh?